Kita mo nga ito sa content mo.
At yun na nga, itong
Yung 5 yen na Japanese money.
ating pag-usapan niya na yung Japanese, ano?
Wala. Japanese money. 5 yen.
Japanese money, 5 yen.
Andito. Gusto mo tingnan?
Saan?
Eh, nga, may ano nga niyo, Japanese money nga.
Oo.
5 yen?
Saan?
Oo nga.
Saan? Meron daw ditong Japanese money, 5 yen.
Sinauna yun.
Baka yun yung kilatanggol, hindi kaya?
Tanggol ka dyan.
Hindi ba yun yung nakita ko dun sa ano?
Sa biyahe lang. Kuya Joe, congrats. Lalo.
Ayun, ayun.
Wala to.
Kaya Kuya Toy. Abo mo naman sa vlog mo dyan,
Wala to.
Singilin mo si ano?
Kuya Joe.
Singilin mo daw si Ate Akak mo.
Ha?
Magkano?
Okay na, nasingil na.
Nasingil na?
Oo.
Putang.
Parang makalayo ka, parang pagtingin mandurukot ako ah.
Gulat ako eh.
Hindi, inaano ko baka mahulog dyan sa butas.
Bigat.
Ingat, ingat ng konti.
Ikaw, Kuya Toy. Kaya ka?
Sa tanong mo sa misis ko. Siya yung ano doon.
O, saan? For today's video ay kay maghanap, mayroon kaming ano, yen na ano, Japanese yen.
Sa ano, ni-research ko sa YouTube, 55,000 ang isa.
I-search daw namin sa YouTube kung
55,000?
Oo.
It's real? Or it's true?
straw. Ano yung straw, yung panali?
Hindi nga kasi it's real daw kasi it's true.
Ito. Ito, mayroon kasi itong mga agimat na tinatago eh. Ayun, oh, uy, puta na, may lana. May lana, putang ina. Baka mamaya, pagka ano nito, pagka mamayang mga 11. Sana. Mamayang 11, maglipad ka na ha. Tanga na, may lana kang ano eh, dala-dala.
Ito.
Oh, ito na nga. So ito na nga, mayroong ano siya.
Vlog mo yan. Tama, dalawang piraso.
Ano yung katay? Benta mo kay Boss Toyo yan.
Ba't may butas?
Patingin nga, Kuya Toy.
Ayun oh.
Ayun lang ba yun?
Dalawa yan.
Benta mo kay Boss Toyo.
Ito yung isa.
Ito siya, ito siya.
Ay, oo nga, no?
Benta mo kay Boss Toyo yan.
Kita mo?
Uy, okay na.
Ilang yen to?
5 yen.
5 yen?
Oh.
Anong taon to?
Oh.
Anong taon to?
19 ano yun? 19...
Ito,
Hindi mabasa eh. Hapon eh.
ito yung sabi.
Dapat.
Yan yung sabi nga na ano, 9, ito no.
Yen. Hindi Hapon to. Pag yen yun, Korean yun.
Korean ba?
Hindi, hapon to.
Ayan o, 19.
Japanese.
Japan ba yun?
Ayan o, 19 forgotten.
Japanese, ano? 5 yen.
Kasi, ayan o, 10, oh, 10, oh, 10.
Pwede benta kay Boss Toyo yan.
Hindi talaga yan mabasa. Kaya kung hapon, dapat basa ito umaga.
Hindi, pakita mo ng ganyan. O, itutok mo para makita yung itsura.
O, itutok mo.
Kasi bihira na lang kasi yung pera na ganito eh.
Ay, may butas.
Pwede benta yan mas siguro, mas 20 ganun.
Oh, ito eh.
Oh.
20,000. Kay Boss Toyo, bibili niyan kaagad.
Ito mabebenta daw to ng ano, ng, magkano?
Mga 20,000. Kasi eksperto titingin dyan eh. Wala na kasing ganyan dito sa Pilipinas niyan. Tsaka sa Japan.
Tanga na, ano yan? Boko.
Hindi, ano yan?
Maloko naman to.
Parang ano eh, parang may,
Tanong mo nga kung may bibili dito kay Bustoyo.
Ay, bili mo piso yan.
ayan, parang may kumakalog-kalog eh.
<laughs>
Kalugin ko muna.
Puta, yung utak mo kumalo.
Hindi, may kumalog.
Wala naman talaga sa Pilipinas ito kasi Chinese eh. Hindi, Japan yan.
Japanese yan.
Di, ang sabi nga niya, no, 19 forgotten.
Ano ba yan?
Ay, no, 10, no. 10 yan, 10.
Forgotten ba yan? Ano ba to? Anong pera to? Sa hapon?
Ay, ito ang real money.
Hapon yan.
Hapon?
Oo.
Dapat basahin natin sa umaga.
Hapon na ngayon.
Kaya nga eh.
Hapon na ngayon? Oh, sige.
Oh, dapat ang basa dyan, umaga.
Napakita mo na. Nasaan na?
Ito na, nakita ko na.
Hindi yung isa.
Uy, nagkanda, wala na.
Ay, ko na. Akin na yung isa.
Yung ano ba?
Yung isa nito.
Ay, hinahanap.
Ala, labo.
Yan ang hirap sa'yo. Kaya ako, ayaw ko basta maglalapit eh.
Asan na yung isa?
Ang dami nawawala eh.
Yung pa sa Pasaway ito mga to.
Binalik mo sa'yo ah.
Yung isa pa nga, dalawa to.
Nako, nagkaonsehan na.
Ang tagal ko ng ano dito.
Ang ikit yan, oy.
Hoy, wag kang ganyan.
Akin na yung isa.
Specialist pa ako sa gaganyan mo dyan.
Gago.
Ano ba klase yan?
5 yen yan, Japanese money.
5 yen.
Ah, ganyan, oh, papalitan ko.
Papalitan mo, okay.
Meron din akong ganyan
Mahal yan, 5 yen.
Hindi.
eh.
Andiyan na. Nakabalik na.
Meron ka rin ganyan?
Oo, oh, meron din akong ganyan, palitan ko.
Pakita mo, pakita mo.
Asan?
Saan, saan?
Binayad ng pasero?
Ayan pala eh.
Akin yan.
Paano naging sa'yo ngayon nandito sa akin?
Ayun ba?
Sa akin, paano naging sa'yo?
Eh,
Yung pala, yun ang mahal doon. Yun yung, oy, yun yung binabayaran doon, yung ano, yung magic na ano,
wala nang ganito kasi ngayon.
Ayun nga.
biglang naglaho.
Paano na sa'yo yan eh, nasa akin eh, sa bag ko pa?
Oo nga eh.
Sa'yo yan, nasa hawak mo.
Oo, yun yung 5 yen, 5 yen ha.
Oh.
Magkano?
Japanese money ka mo. 5 yen, Japanese money.
Japanese money. Abangan nyo, no?
Wala naman kasi nakayo pa nung taon, no?
Palitan nyo. O sige, babay na tayo.